Hello, what up mga ka-backyard dyan. Magandang hapon sa lahat. Ha, magandang hapon sa inyo mga ka-subscriber ko, mga silent viewers. Yung mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, ha, please share at subscribe sa aking channel para naman makaangat-angat tayo. Maraming salamat sa lahat. Ah, thank you sa suporta niyo. Yung mga sinuportahan ko, sana suportahan naman niyo ako. Ah, ngayong hapon na to mga kabakyard, ah, kunting share lang. Kasi ang ginagamit ko itong one thousand liha, ah, pam-, pangtagis ko sa aking tari. Kasi ang mga tari natin, ah, kailangan natin tagisin yan kasi yung galing sa hasaan, hindi pa matalas yan. Ah, ito ang tari ko. Ito ang gagamitin natin to ngayon. Ang pagdiskarte, pagtagis nito mga kabakyard, hindi yan, hindi pahila ganyan na, puro patulak yan. Para baka hilain nyo yan, mapupurol yung ano nyo, tari nyo. Ang ganito mga kabakyard, ang, ang tagis nito, yung one thousand liha, puro patulak, ganyan. Ilapat mo lang yung pinaka blade niya, o pinakalikod niya, yan. Tapos lapat mo yung pinaka blade niya, maramdaman mo, makita mo naman, oh, yan. Oh. Paglapat mo sa pinakalikod, ibaba mo ganyan, tapos tulak. Dito ta mag-umpisa sa pinakadulo, ganyan, oh. Yan, oh. Paglapat mo sa pinakalikod ng likod ng ating tari, ilapat mo yan, makikita mo yan, nakalapat ng ganyan, no? Tulak mo ganyan. Yan. Lapat, yan, tulak. Lapat, yan, tulak. Yan. Tapos kabila. Ganyan, no? Likod, kita mo. Lapat, tulak. Lapat, tulak. Lapat, tulak. Lapat, tulak. Lapat, tulak. Yan. Tapos ganyan. Tapos kabila. Tingnan natin to kung kakapit. Ganun lang ang diskarte mga kabakyard. Kasi baka yung iba, uh, hihilain nila, higaya sa mga sandbag, di ba? Hinihila-hila yan, ganyan. Ito, hindi to hila. Uh, patulak to. Yan. Tapos, tirahin natin ang duol. Ang duol. Tulak din. Tulak din to. Ganyan lang paggamit sa duol. Oh. Yan. Ganon din sa pagtagis natin sa ating one thousand liha. Sa likod, tapos lapat sa pinaka-blade niya. Yan. Tapos dito sa dito sa leader natin. Ganunin natin ang leader kasi minsan nag nag-o-oil-oil siya para matanggal ang oil. Hindi kakapit yung tari natin dyan. Yan. Yan, ganyan lang.
Ilapat mo na yung likod, tapos yung pinaka-blade na. Basta madali lang to mga karels, basta marunong na kayo. Pag-aralan nyo din. Yan. Tingnan natin kung kakapit ito. Yan. Hindi kumapit, isa pa. Pag hindi kumapit, ganun lang natin. Dito sa sa yung leader. Kasi yan ang leader, ang, yan ang nagdadala sa pagpino ng kanyang talas. Madulas kasi nagmamantika dito sa isa. Natutumba eh. Ayan, kumapit na. Iano natin, ipinuhin natin. Ganun lang ang diskarte mga kabakyard. Pag hindi pumino, huwag nyong damihan dito, baka mapupurol siya. Pag once nga natagis nyo na sa tama, dito na yan sa yung leader natin, tsaka doon. Ayan, kumapit na. O, di ba? Kahit sa dulo mga karels, mga kabakyard, kumapit na, di ba? Nakailan tayong ulit. Ayan. Nakita nyo kanina, hindi kumapit, di ba? Kasi kailangan natin yung leader kasi yun ang nagdadala sa pino. Ayan. Tingnan nyo mga kabakyard. Ganun lang mga kabakyard, ah, yung mga, lalo na yung mga baguhan na hindi pa marunong. Kailangan yung, oh, kahit sa dulo na, oh. Kahit sa dulo na, kapit pa rin siya. Ganun katalas. Oh, di ba? Katakot. Ayan lang mga karels, mga kabakyard, ah, ang share ko sa inyo. Ganun lang ang pagtagis ng one thousand liha. Tsaka wag nyong damihan ito. Pag once na natagis nyo ng kabilaan, tama na yun. Pag hindi pa kumapit, dito na natin dalihin sa duol. Kasi ito ang nagdala ng papino sa talas ng ating tari. Maraming salamat mga kabakyard at sana may makuhaan kayo ng kunting diskarte, kunting kaalaman kung paano natin uh, paano natin gamitin to sa ating pagtatagis. Maraming salamat. Uh, pakishare na lang kung sino man yung hindi sino man yung nakapanood sa aking uh, video ngayon, uh, pakishare na lang para maraming makanood. Uh, dito lang tayo. Katapat nito ay Sandvik na.
Maraming salamat at God bless. Thank you very much. Uh, please subscribe at share my channel. God bless. Maraming salamat po.